Magandang araw mga kabirtod. Ngayong araw mga kabirtod ay tayo po ay magkuha muna ako ng aking tricycle. At ang tricycle na yan ay may kargang buhangin at saka simento. Kaya for today's video mga kabirtod ay mag-wrapping ako ng aking safety tank. Kaya kinuha ko muna yung buhangin ko at simento. Sobrang hirap pala pag magtrabaho kang mag-isa. Kaya nga sabi ng Bible ay two is better than one. Pero wala tayong magagawa eh. Kailangan pa rin nating trabahuing mag-isa dahil wala tayong pangsahod sa kanila. Kaya wag na nating patagalin pa, simulan na natin ang arangkada.
Rapingan natin mga kabirtod ngayon. Sobrang dami ng tubig kaya kailangan natin kunin yung muna yung tubig gamit ang motor. Kaya ayun, pandarin ko muna yung motor mga kabirtod.
Be not dismayed, whate'er betide, God will take care of you. Beneath his wings of love abide, God will take care of you. God will take care of you through every day.
Kaya yan, napaandar na natin yung motor. Yan yung dyan tayo mag-rapping. At habang binabawasan natin yung tubig, dyan, at ako po ay mag-mixla ng simento dito. 1:2, dalawang buhangin at isang simento yung gamit ko. Time lapse muna mga kabirtod. Time lapse muna, time lapse.
Hindi pala ganun kadali yung trabahong construction. Kaya hindi natin pwedeng mamaliit yung trabahong construction dahil ang lahat ng mga tao ay napaka-importante talaga. Kahit ang mga construction worker, importante sila sa buhay natin.
Dahil kung wala sila, walang Safety tank. Sobrang nahirapan ako sa pag rapping dun. Dahil ay sobrang lakas talaga yung tubig dito. Kaya pahinga muna. Pahinga muna. Hindi ko napakita sa inyo kasi namatay yun kanina yung nag ko ng tao para magtrabaho, para makasama ko sa trabaho.
Jesus care to me
Wala akong isahod kaya
and my
Sulon lang akong nagtrabaho doon. Kaya ayan mga kabertod, sinulo ko na lang. At dahil ito din, parang sanay na kasi akong magsulo magtrabaho eh. Dahil wala akong pangsahod sa kanila. Pero pag may makaluwag-luwag ka, pwede kang makasahod sa kanila. Kaso wala. Kaya ayun, nagsulo lang ako sa pagtrabaho doon. Ayan, bye-bye mga kabertod, love you all. Ingat kayong lahat. God bless. Bye-bye.
Is touched with.
Thank you for watching.